Plenty of banana. Narao. Ang daming hinog, hindi pa hinarvest. Kaya may hinog pa kami sa loob ng bahay, hindi pa naubos. Ayan. Kain tayo mga idol. Kayo na kumuha dito sa puno. <laughs> Ah, daming saging. Ayan oh, saging na pula. Saging na pula. Ang tawag niyan sa inyo. Ayan. Ayan pa. Hindi pa hinarvest kasi pag hinarvest yan, mahihinog yan. Marami. Kaya hindi namin hinarvest yung iba kasi marami pa hinog dito. Hindi maubos-ubos kasi pag hinarvest.